Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. At iniisip ni Chen na, naubos ko na ang 300,000 para sa CAF, tapos bibili siya ng bahay para sa akin. Kahit hindi first tier city ang Xincheng, ang bahay dito ay tiyak na higit sa 1 milyon. At saka, talaga, ubos na ako mula ulo hanggang paa, wala na akong maibibigay pa sa kanya. Ano ba ang gusto niya? Baka naman napasaya ko siya kahapon. Sinabi ni Shen Yuan, wala ka nang sasabihin. Ano, hindi mo gusto? Sinabi ni Chen na, hindi, kasi sobrang bigla at sobrang mahal. Hindi basta dumadaloy ang pera. Sinabi ni Shen Yuan sa sarili, sa totoo lang, parang pareho lang din siya sa pera na tinatangay ng hangin, ang pera sa account ko na pwedeng gamitin para bumili ng bahay ay lumampas na sa 3,500,000. Kung gagamitin ko lahat, at may bonus pa mula sa sistema na pwedeng mag-stack ng 5 beses na cashback, ang ipon ko ay agad lalampas sa 17 milyon. Niyakap ni Shen Yuan si Chen na at sinabi, huwag mong alalahanin ang pag-impok ng pera para sa akin, anong masama sa pagbili ng bahay para sa sarili kong babae? Pumili ka ng higit sa 120 metro kwadrado, hindi ko pababayaan ang babae ko. Sinabi ni Chen na, Shen Yuan. Sinabi ni Shen Yuan, tingnan mo, kagabi, sobrang ingay natin, at sobrang tindi ng soundproofing dito. Baka narinig ng mga apartment sa tabi natin lahat ng tunog, hindi na tayo pwedeng mag-rent dito. Sinabi ni Chen na, at lahat ng kasalanan mo eh. Sinabi ni Shen Yuan, aminado akong may kasalanan din ako, pero sobrang lakas ng sigaw mo, lumihis si Chen na at sinabi, nakakainis. Bigla niyang naalala at sinabi, ah, Shen Yuan, halos makalimutan ko, may dalawa akong besties na gustong bisitahin ang CAF. Naka-appointment kami ng alas 10:30. Paano kung pagkatapos nun, maghanap tayo ng bahay? Sinabi ni Shen Yuan, ang pagbili ng bahay ay hindi parang pamimili ng mga grocery, kailangan mong pumili ng tamang unit at asikasuhin ang mga papeles, at baka hindi pa sapat ang isang hapon para matapos ang lahat. Kailangan natin ng maraming oras. Sinabi ni Chen na, naintindihan ko sige, ipapaalam ko sa kanila. At nag-send siya ng mensahe, Kian Kian, may biglaang pangyayari, kaya hindi ako makakapunta sa CAF. Pwede ba natin itong i-reschedule mamaya? Sumagot si Kian Kian, ano nang nangyari? Pero malapit na kami ni Menglu sa CAF. Habang nasa kotse, sinabi ni Kian Kian, Lulu, sinabi ni Nana na may biglaang bagay, kaya hindi siya makakapunta. Ang best friend ni Chen na, ang gold medal fitness coach na si Liu Menglu, ay nagsabi, ha? Bakit?
Sinabi ni Kian Kian, siguro hindi natuloy yung deal sa CAF, o baka nagpapanggap lang si Nana, wala namang lalaking ganun kabobo. Wala nang lalaki na magbibigay ng 300,000 sa kanya nang wala lang. Sinabi ni Liu Menglu, hindi ganyan si Nana, hindi siya mahilig magyabang. Hindi ko rin masyadong paniwalaan. Bakit hindi mo itanong sa kanya kung ano ang dahilan? Sinabi ni Liu Menglu sa sarili, matagal ko nang hindi nakikita ang isang batang gwapo at mayaman, at hindi ko matanggap na nakakonekta si Chen na sa isang ganon. Kailangang makilala ko siya. Sinabi ni Kian Kian, sige, tatanungin ko siya. Pinadyak ni Liu Menglu ang gas habang sinabi ni Kian Kian, putangina. Talaga? Sinabi niya na dadalhin siya ng lalaking yun para bumili ng bahay. Sinabi ni Liu Menglu, anong? At sinabi niya sa sarili, hindi naman ito katulad ng pagbili ng mga handbags o cosmetics na pwedeng bilhin basta, bahay yan. Kahit isang apartment na 40 metro kwadrado, aabot na sa 500 hanggang 600 libo, di ba? At tapos may CAF pa. Ang isang lalaking kilala lang ni Nana ng kalahating buwan, willing na gumastos ng 800 hanggang 900 libo para sa kanya. Kailangan ko talagang makilala ang lalaking yan. Kahit kasama siya ni Nana, hindi naman siguro exclusive si lalaki, baka marami pang ibang babae siyan sa tabi. Pagdating sa pagpapasaya ng isang lalaki, mas may talento pa ako kaysa kay Nana. Sinabi ni Liu Menglu, Kian Kian, itanong mo sa kanila kung anong housing development ang tinutukoy nila. Sabihin mong pupunta kami para tumulong sa pagpili. Sa totoo lang, wala naman kaming masyadong gagawin ngayon, mas mabuti nang may ibang tumulong kay Nana kaysa siya lang mag-isa. Sinabi ni Liu Menglu sa sarili, Nana, pasensya na, pero mas mabuti nang mag-save kami ng pera sa tulong ng sariling kapatid kaysa sa mga ibang babae. Sinabi ni Kian Kian, sige, tatanungin ko siya. 40 minuto pagkatapos, Songhu Real Estate, tumingin si Liu Menglu sa labas at sinabi sa sarili, putangina, Songhu Real Estate. Kahit yung pinakamaliit na unit dito, higit sa 1 milyon ang halaga, isang bahay na kasama ang pag-aalaga ng mistress, libre pa. Kailan kaya ako magkakaroon ng ganitong kalaking yaman? Nag-wave si Kian Kian kay Chen Na at sinabi, Nana, matagal na tayong hindi nagkita, sinabi ni Chen Na, tama. Miss na miss ko na kayong lahat, sinabi ni Kian Kian, Nana, sino yung gwapo na katabi mo? Bakit hindi mo siya ipakilala? Sinabi ni Chen Na, Shen Yuan, ito ang best friend ko. Siya si Liu Menglu, isang fitness coach. At ito si Hao Qianqian, isang sales representative ng Farala. Menglu, Qianqian, ito si Shen Yuan. Biglang nagpakita si Liu Menglu ng malaki niyang cleavage kay Shen Yuan habang yumuyuko at sinabi, "Hello, Shen Yuan. Mukhang medyo payat ka, siguro kailangan mong mag-gym sa amin para magkamusa kapag may time." At iniisip ni Liu Menglu, hindi ko matanggap na ang sugar daddy ni Nana ay mukhang mga 24 lang, mayaman, bata, at guwapo.
Nakakainis. Sinabi ni Shen Yuan, hayaan mo na, baka hindi ako makafocus kung mag-workout pa ako sa ilin mo. Sinabi ni Liu Menglu sa sarili, kung hindi tumutol si Nana nung nang flirt ako kanina, baka hindi naman sila magkasama ni Shen Yuan. Yung pula at namamagang hitsura ng tuhod ni Nana, malinaw na nangyari ang lahat kagabi, sobrang intense. Siguro talaga pinasaya ni Nana ang sugar daddy niya kagabi, kaya siya dinala dito para bumili ng bahay. Sinabi ni Kian Kian, hello, Shen Yuan. Kapag naisipan mong magpalit ng kotse, dapat mong tingnan ang farala. Sinabi ni Shen Yuan, sige, kung plano kong magpalit ng kotse, pupuntahan kita. Puntos ng pagmamahal, 68-67, sinabi ni Shen Yuan sa sarili niya, kakakilala lang namin ng wala pang 5 minuto, pero nagpapakita na ng interes ang dalawang babaeng ito sa akin. Nana, sigurado ka bang totoong matatalik mong kaibigan ang dalawang to? Pero pabor sa akin ang sitwasyong ito. Ang bawat babaeng may rating ng pagmamahal na higit sa 60 ay parang isang puno ng pera. Habang naglalakad ang apat ng magkasama, isang matandang lalaki ang tumingin sa kanila at sinabi sa sarili niya, bumibili ng bahay na may tatlong napakagandang babae. Yene, sino ba talaga ang gusto mong pakitang gilasan? Sinabi ng sales lady kay Shen Yuan at sa mga babae, Sir, may available kaming units sa gusali 3 at 9 na may average na presyo na 15,000 kada metro kwadrado. Gusto niyo bang tingnan muna ang model layout? Sinabi ni Shen Yuan, hindi na kailangan. May budget akong 3 milyon. Irekomenda mo na lang ang unit at palapag na pasok sa halagang yan. Sinabi ng sales lady, ah, naiintindihan ko. Kung ganoon, sir, mangyaring pumunta sa consultation room para mabigyan ko kayo ng mas detalyadong rekomendasyon. Sinabi ni Liu Menglu sa sarili niya na nagulat, holy crap! Anong level ng tycoon si Shen Yuan? Basta na lang siya maglabas ng 3 milyon. Habang naglalakad ng may kumpiyansa, inisip niya, para sa isang big spender na ganito, kailangang kumapit. Hindi ko ito palalampasin. Ilang sandali pa, sinabi ng sales lady kay Shen Yuan, batay sa inyong budget, inirerekomenda ko ang unit na may 165 metro kwadrado, nakaharap sa Hilagat Timog. Ang kabuang presyo matapos ang diskwento ay 2,984,000. Hinawakan ni Chen na ang damit ni Shen Yuan at bumulong, Shen Yuan, sobrang mahal. Sinabi ni Shen Yuan, ayos lang, huwag mong alalahanin ang pera. Mas komportable ang mas malaking bahay, habang hawak ang kanyang mga binti. Sa isip ni na Liu Menglu at Qian Qian, ang ibang babae gusto pang ipunin ang pera ng lalaki, pero siya, sigurado na dapat ang babae niya ang makuha ang pinakamaganda. Isang loyal at legendary sugar daddy, imposibleng makahanap ng ganitong klaseng lalaki kahit magdala ka pa ng parol. Sinabi ni Shen Yuan sa sarili niya, pero kailangan ko pa ring tumawad, kung hindi, baka isipin nilang isa akong tanga at malaking problema yan.
Sinabi ni Shen Yuan, tingnan natin ang diskwento, ganda. Alam kong may kaunting espasyo pa para sa negosasyon. Sinabi ng sales lady, "Sir, makakapagdesisyon ba kayo ngayon? Kung makakapag-apply ako agad ng mas malaking diskwento para sa inyo." Sinabi ni Shen Yuan, hindi na namin kailangan ng dagdag na diskwento, palitan mo na lang ng dalawang parking space, halos pareho rin ang halaga. Ayos ng buhok si Liu Menglu at inisip niya, ang lalaking to dapat kong tikman habang mainit pa. Tiningnan siya ni Shen Yuan at inisip niya, ano bang pakay ni Liu Menglu? Habang naglalaro si Liu Menglu ng kanyang damit at pasimpleng ipinakita ang kanyang pulang bra. Inisip ni Shen Yuan, at kung titignan mong mabuti ang babaeng to, talagang may dating siya. Kung magagawa ko siyang makuha, ibang klaseng thrill yon. Pero hindi ito ang tamang oras para magpahinga, kailangang tapusin muna ang pagbili ng bahay. Makalipas ang kalahating oras, sinabi ng ahente, lahat ng diskwento ay nakalculate na, Ginoo Shen. Ang kabuang halaga ng bahay ay 2,980,000 yuan. Narito ang kontrata. Pakilagdaan na po. Sinabi ni Shen Yuan, sige. Nagulat sina Liu Menglu at Hao Qianqian. Inisip ni Liu Menglu, basta na lang niyang binili ang luxury house na halos 3 milyon para kay Chen Na. At ang pinaka nakakagulat, pangalan lang ni Chen Na ang nilagay sa kontrata. Kailan kaya darating sa akin ang ganitong biyaya mula sa langit? Tiningnan ni Shen Yuan ang mensahe sa kanyang cellphone, Construction Bank, ang account na nagtatapos sa 9898 ay nakatanggap ng deposito na 14,980,000 yuan noong Mayo 22, alas 11:40. Kasalukuyang balanse, 15,330,000 yuan. Inisip niya, may higit 15 milyon na sa account ko ngayon. Kahit noong kasagsagan ng kayamanan ni Matandang Shen, hindi niya naabot ang ganitong halaga. Ang galing talaga ng system dad ko. Kung hindi dahil kay Nana na nag-trigger ng mission, hindi ako biglang yayaman ng ganito. Mukhang ang tamang paraan para umasenso ay ang pagdevelop ng mas maraming babaeng nis. Isang system notification ang lumitaw, Mission Reward 2 ay malapit nang maipamahagi, binabati kita, host. Nakakuha ka ng Green City Bamboo Lake Villa. Pakikuha ito sa sales office bukas ng alas 9 ng umaga. Inisip ni Shen Yuan, holy crap, isang luxury villa. At isa ito sa nangungunang 10 super mansions sa Star City. Astig 2. Inisip ng real estate agent, hindi maganda ang takbo ng real estate market ngayon, pero kayang-kaya ni Mr. Shen na bayaran ng buo ang bahay para kay Miss Chen. At halatang hindi pa sila kasal, baka nga hindi pa sila magkasintahan. Sana makahanap din ako ng katulad niyan. Pagkatapos, sinabi niya kay Shen Yuan, Mr. Shen, tapos na ang kontrata. Aayusin ko na ang iba pang papeles kasama si Miss Chen. Gusto niyo bang i-add ako sa WeChat?
Para kung may iba pa kayong pangangailangan sa real estate, madali niyo akong makontak. Sinabi ni Shen Yuan, sige, iscan mo ang code ko. Sa inis, inisip ni Liu Menglu, saan ba nanggaling ang babaeng ahenteng to? Ang lakas ng loob na agawin ang biyaya ko. Habang sinascan ng agent ang phone ni Shen Yuan, biglang bumangon si Liu Menglu ng mabilis at sinabi, Shen Yuan, balak kong bumili ng maliit na apartment sa hinaharap. Kapag dumating na ang oras, kakailanganin ko ang iyong gabay bilang isang eksperto. Agad siyang lumapit sa kanila at idinagdag, at kung kailangan mo ng tulong sa kalusugan, maaari ka ring lumapit sa akin, sinabi ni Shen Yuan, walang problema, habang iniskan niya ang kanyang telepono. Bahagyang inayos niya ang kanyang postura upang mas makita ang kanyang dibdib. Lumingon si Shen Yuan kay Chen Na at sinabi, Nana, may kailangan akong gawin ngayong hapon, kaya hindi na ako sasama sa inyo. Iiwan ko na kayong tatlo para sa inyong muling pagkikita. Bahala na kayong magdesisyon kung kakain o pupunta sa isang cafe. Hinaplos niya ang ulo nito na parang isang batang babae. Ngumiti si Chen Na at sinabing, sige. Naisip ni Liu Menglu, ha? Basta na lang siya aalis? Hindi man lang kakain kasama namin. Sa lahat ng maiaalok ko, hindi ito makatarungan. Sinabi ni Chen Na, Menglu, Kian Kian, maghanap muna tayo ng makakainan. Tapos, dadalhin ko kayo sa isang cafe mamaya. Ngumiti si Hao Kian Kian. Dapat ikaw ang taya ngayon. Sulit ka na sa 3 milyon, naiinggit na kami ni Menglu. Idinagdag ni Liu Menglu, tama. Tama, inulit niya ng may pekeng ngiti. Pagkalipas ng kalahating oras sa paaralan. Naglalakad si Shen Yuan habang bitbit ang kanyang pagkain at naisip, yeah. Mag-isa lang kumakain ngayon ang counselor. Sa di kalayuan, may mga babaeng estudyanteng nag-uusap habang tumunog ang telepono ni Counselor Lixiao. Sinagot niya ito, naiintindihan ko. Maghahanda na ako ng mga materyales mamaya. Dapat ay tapos na ang report bukas. Siyempre, sinuri ko na ito, sa ngayon, ang University of Science and Technology, ang Agricultural University, at pati ang Business School ay may ganitong uri ng base. Bukas ng gabi? Pasensya na, hindi ako available bukas ng gabi. Habang dumaan si Shen Yuan, narinig niya itong nagsabi, Secretary Inay, pasensya na po talaga, pero may mahalaga akong gagawin. Elenan, sige. Paalam. Umupo si Shen Yuan sa harapan niya at nagtanong, ano pong problema, Counselor? Napabuntong hininga si Counselor Lixiao. Ang paaralan natin ay nagtatayo ng University Entrepreneurship Base. Kasama ako sa team na namamahala nito at ito ang pinag-uusapan namin kanina.
Entrepreneurship base, tanong ni Shen Yuan, napatingin sa kanyang pulang kuko bago dumausdos ang tingin niya pababa. Ipinaliwanag ni Lixiao, plano ng paaralan na suportahan ang mga estudyanteng may mga ideya sa negosyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng pondo, lugar, at gabay sa negosyo. Pero may problema, kulang ang pondo, kaya kailangan naming makipag-partner sa mga pribadong kumpanya. Nag-usisa si Shen Yuan, anong benepisyo ang maibibigay ng paaralan natin sa mga kumpanyang ito? Napabuntong hininga ulit si Counselor Lixiao. Ang tanging maiaalok natin ay talent supply. Pumipirma kami ng kontrata sa kanila at regular na nagsusupply ng magagaling na graduates. Umiling si Shen Yuan, hindi ba mahina ang selling point na yan? Ang mga graduates natin ay hindi naman kayang makipagkumpetensya sa mga top-tier universities. Sumang-ayon si Counselor Lixiao. Tama ka. Kung hindi makuha ng mga kumpanya ang gusto nila, natural lang na hindi sila mag-invest. Habang nagsasalita siya, bigla niyang naalala ang isa sa kanyang pinakamasamang gabi, isang matandang lasing na humihipo sa kanya, at biglang bumigat ang pakiramdam niya. Naisip niya, isa lang akong lecturer sa unibersidad, tapos gusto ni secretary na makipag-inuman ako sa mga executives para lang makakuha ng pondo. Ang hirap isipin. Napansin ni Shen Yuan ang nababagabag niyang ekspresyon at naisip, kahit na may 10 milyong pondo ako para sa investment, kailangan ko pa ring isaalang-alang ang kita. Para kumita ang proyektong ito, kailangang umabot sa 33% ang tagumpay ng mga estudyante. Pero malamang hindi pa nga natin natatamaan ang 20%. Sinabi ni Shen Yuan, sa totoo lang, ako. Bago pa niya matapos ang sinasabi, agad na nagtanong si Counselor Lixiao, interesado ka? Naisip niya, isang estudyanteng interesado sa negosyo. Sa realidad, si Shen Yuan ang investor boss, pero simple lang ang sagot niya, kaunti lang, hindi gaanong malaki. Tumango si Counselor Lixiao. Maganda ang ideya, pero dahil hindi pa ito natutuloy, magiging mahirap ito. Biglang lumitaw ang system notification, ang perpektong buhay ay hindi lang tungkol sa pag-ipon ng kayamanan, kailangan mo rin ng sapat na prestihiyo upang magkaroon ng epekto sa lipunan. Dahil ang host ay isang estudyante, kailangang palawakin ang impluensya mula mismo sa loob ng unibersidad. Misyon, makakuha ng prestihiyo sa pamamagitan ng pag-invest sa isang proyekto sa campus. Reward sa misyon, tuwing makakakuha ng 500 prestige points, magkakaroon ng pagkakataong manalo sa lottery na maaaring magbigay ng attribute boosts at special abilities. Tandaan, ang prestige ay kumakatawan sa paghanga ng publiko kung gaano ka nirerespeto at kinikilala ng iba. Para sa misyon na ito, tanging ang mga guro at estudyante ng unibersidad ang bibilangin. Naisip ni Shen Yuan, pati ito, may misyon.
Ayos lang. Ang investment funds naman ay galing sa Perfect Life system ko. Kung hindi ko kailangang mag-alala tungkol sa kita, at ang kailangan ko lang ay makakuha ng prestihiyo, sakto na itong entrepreneurship base. Bukod pa riyan, matutulungan ko rin si counselor na lutasin ang kanyang problema. Habang iniisip niya ito, naalala niya sina Fang Minhui, Chen Na, at Counselor Lixiao, at biglang nakita ang isang malaking oportunidad sa negosyo para sa kanilang apat. Umisi siya sa tagumpay at naisip, tama. Ako ang investor, ako ang magpapasya kung sino ang bibigyan ng pondo at kung magkano. Hindi ba perpekto kung ang mga senior at junior girls na may negosyo ang i-investan ko? Makakakuha ako ng prestihiyo at madadagdagan pa ang pabor sa akin. Ang dami kong pwedeng makinabang dito. Tinanong ni Shen Yuan, counselor, kung may isang individual o kumpanya na gustong mag-invest, sino ang mag-evaluate sa mga estudyanteng makakatanggap ng investment, ang investor o ang paaralan? Naisip niya, kailangan ko munang tiyakin ito, ayokong ilagay ang pera ko, tapos paaralan ang may kontrol sa lahat. Hindi niya mapigilan ang pagngiti. Sumagot si Counselor Lixiao, sa teorya, ang paaralan dapat ang nag-evaluate. Pero dahil hirap tayong makahanap ng investors, may malawak na espasyo para sa negosasyon. Bakit mo ito biglang itinatanong? Sinabi ni Shen Yuan, gusto kong mag-invest. Pero may isang kondisyon, ako mismo ang mag-evaluate sa mga estudyante. Napatitig sa kanya si Counselor Lixiao. Shen Yuan, tigilan mo ang pagbibiro. Hindi ba nalugi ang pamilya mo? Nag-apply ka pa nga ng financial aid. Kinuha ni Shen Yuan ang kanyang telepono at ipinakita ito sa kanya. Ito ang balance ng aking bank account, Counselor. Bilangin mo ang mga sero. Naisip niya, hindi ko na kailangang magpakababa ng profile, sa halip, kailangan kong maging mas high profile. Iyon lang ang paraan para makakuha ng mas maraming prestihiyo. Nanlaki ang mga mata ni Counselor Lixiao. Tinakpan niya ang kanyang malambot na labi at napasinghap, 1, 2, 3, 9 na digits. Mahigit 15 milyon. Shen Yuan, paano ka nagkaroon ng ganitong kalaking pera? Sumagot si Shen Yuan, noong maayos pa ang negosyo ng pamilya ko, nag-trade din ako ng Bitcoin at foreign exchange. Lahat ng perang ito, ako mismo ang kumita. Naisip ni Counselor Lixiao, hindi ito totoo. Ang estudyante ko ay isang multimilyonaryo. Bahagyang yumuko si Shen Yuan papalapit sa kanya at sinabing, Counselor, bakit hindi mo i? Napakurap si Lixiao. Ano? Bigla siyang lumapit palalo at bumulong, sumama ka sa akin. Maglalakbay tayo sa buong mundo, at sisiguraduhin kong mamumuhay ka ng marangya. Sa isang saglit, pareho nilang naisip ang kanilang mga sarili sa isang magandang dalampasigan sa Boracay, habang marahang humahampas ang mga alon at ang gintong paglubog ng araw ay nasasalamin sa kanilang mga mata.
Namula si Counselor Lixiao at tumingin sa ibang direksyon. Huwag kang magsalita ng kalokohan. Sigurado ka bang gusto mong mag-invest sa proyektong ito? Ayon sa pagkakaalam ko, bihira ang university entrepreneurship beses na kumita ng malaki. Pinapayuhan kitang pag-isipang mabuti, hindi ito maliit na halaga ng pera. Sinabi ni Shen Yuan na pag-isipan ko na ito pero ayos lang. Ang pangunahing layunin ko ay makatulong sa pag-unlad ng alma mater ko. Naisip ni Counselor Lixiao, seryoso si Shen Yuan. Sa loob ng isang iglap, naisip niyang magkasama silang dalawa sa kama, ginagawa ang mga bagay na hindi niya dapat iniisip. Patuloy niyang sinabi sa sarili, posible kayang seryoso siya nang sabihin niyang gusto niya akong makasama. Umiling siya, hindi makapaniwala, at pinagalitan ang sarili, Lixiao, estudyante mo siya, ano bang iniisip mo? Agad siyang tumayo at lumayo, sabay sabing, ipapaalam ko ito kay secretary na mamaya. Aalis na ako, tapusin mo muna ang pagkain mo, mag-uusap na lang tayo mamaya. Tumaas ang kanyang heart rate sa 67. Tinawag siya ni Shen Yuan na may pilyong ngiti, "Uy, uy, counselor, pag-isipan mo man lang ang alok ko ng marangyang buhay." Ikaapat ng hapon kinuhaan ni Chen na ng litrato ang kape na ginawa niya at mayabang na itinaas ang tasa para sa isang selfie. Ipinadala niya ang larawan kay Shen Yuan at sinabing, "Shen Yuan, ako mismo ang gumawa nitong kape. Puntahan mo ako at tikman mo kapag may oras ka." Napangiti si Shen Yuan. Alam ko na agad na hindi ito pasado sa standard. Pupunta ako para turuan ka ng maayos. Naisip niya, baka hindi maganda ang lasa ng kape, pero ang suot niyang damit ngayon yan ang talagang nakakaakit. Sa ibang eksena isang babae ang pumitik ng dila. Xiaoyi, hindi na mayamang second generation here si Shen Yuan, isang hamak na pulubi na lang siya ngayon. Bakit mo pa rin siya iniisip araw-araw? Malamang kailangan niyang magtrabaho ng part-time para lang makaipon ng pang-tuition. Tahimik na nakinig si Chen na habang nagsasalita ang isang kaklase mula sa International Trade Class. May isa pang kaibigan ang sumabat, ikaw lang ang nagsasabi niyan, Yuping, sexy. Pero bakit kayo nagchi-chat at nakikipag-date kay Huang Haibao mula sa dorm ni Shen Yuan? Napangiwi si Yuping. Huwag mo nang banggitin yan. Ilang beses ko na siyang tinanggihan pero hindi siya sumusuko. Siya nga pala, kung ililibre niya tayo ng hapunan, sumama kayong dalawa ha. Haay, kahit si Huang Haibao pa yan, libre naman ang pagkain. Pero kung kay Shen Yuan ka sasama, ikaw lang ang gagastos sa lahat. Xiaoyi, pag-isipan mo yang mabuti. Biglang bumulong ang isa nilang kaibigan, Laye. Hinaan mo yan, tingnan mo doon, paparating si Shen Yuan, mumisi si Yuping. Ano bang sabi ko? Tingnan mo siya, malamang papunta yan sa part-time job niya. Sakto, pasado 3:00 ng hapon, tamang oras para sa preparasyon sa isang restaurant. Tumawa ang kaibigan nilang may maikling buhok.
Hehe, bakit hindi natin alamin kung saang lugar siya nagtatrabaho? Kung nahihiya kayong magtanong, ako na lang gagawa niyan. Nag-aalangan si Kong Xiaoyi. Hindi ba medyo bastos yan? Magkaklase lang naman tayo, hindi na natin kailangang gawin yan. Tinawag ni Yuping si Shen Yuan, "Shen Yuan, matagal na kitang hindi nakikita. Abala ka ba sa part-time job? Saan ka nagtatrabaho? Pupuntahan ka namin para suportahan ka." Tiningnan lang siya ni Shen Yuan at inisip, anong klaseng tanong yan? Part-time job? Mukha ba akong nangangailangan yan? Kebs na. Dahil si Old Huang naman ang humahabol kay Tian Yuping, wala na akong balak makipagtalo sa kanya. Pero gusto kong maglabas ng konting inis. Yinel, bakit hindi ko na lang sila paglaruan? Ngumiti siya at sinabi, tama, nagtatrabaho ako sa isang cafe. Gusto niyo bang pumunta? Tara, samahan niyo ako, ako ang gagawa ng kape niyo. Ilang sandali ang lumipas, sa coffee shop ni Chen na naghihintay sina Chen Na at Liu Menglu kay Shen Yuan sa loob ng cafe. Bahagyang itinulak ni Liu Menglu ang kanyang dibdib paunahan. Napatitig si Yuping, hindi makapaniwala, at inisip, huwa, yung babaeng may ash blonde na buhok, maikling palda, at sobrang haba ng legs, sigurado ba tayong totoong tao siya? Mukha siyang galing sa isang manga. Napalunok si Kong Xiaoyi at inisip, grabe, ang gaganda at ang elegante ng dalawang to. Napatitig ang kaibigan nilang may maikling buhok at naisip, at yung isa pa, grabe ang katawan. Malaking dibdib, maliit na bewang, at perpektong balakang, posible bang may ganitong katawan sa totoong buhay? Biglang lumapit si Chen na kay Shen Yuan, puno ng kumpiyansa at alindog ang kilos niya. Matamis siyang ngumiti at sinabing, "Shen Yuan, nandito ka na pala." Lumapit si Liu Menglu, inilalantad ang malusog niyang dibdib at malalim na cleavage habang nakasimangot. "Shen Yuan, hindi mo ba sinabing may gagawin ka ngayong hapon?" "Yine, yun palang gagawin mo ay ang tumambay kasama ang tatlong babaeng kaklase mo." Nanatiling nakatigil sa gulat ang tatlong babae sa likuran. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.